Patok sa social media ang pagtuturo ng isang guro sa kanyang mga estudyante ng broadcasting kasabay ng paghahanda para sa National Schools Press Conference. Si Floyd Brens sa sentro ng balita.
Radyong walang pinapanigan.
Radyong walang kinakasindukan.
Buo at magandang timbre ng boses ang maririnig sa videong ito. Mistulang boses ng isang professional broadcaster. Pero ang totoo, isa iyang guro. Siya si Teacher Christian Menchavez Asares, isang guro na nagtuturo sa mga broadcast student. Kwento ni Teacher Christian, bago pa man din siya naging guro, nakapagtrabaho na siya sa isang malaking media company sa Pilipinas. At ang aking tanungin kung bakit mas pinili niyang magtrabaho bilang guro,
Actually, hindi ko pinili na magturo at iwan ang media. Simula nung napamahal ako sa broadcasting, napamahal na rin ako sa media.
naging hilig naman niya ang broadcasting dahil
Since naging part ako sa radio broadcasting team, parang nasa puso ko na lahat yung mga kailangan gawin, yung disiplina, yung yung grit na kailangan taglayin sa sa pagbuo ng ng uh, script, sa pagsulat ng script, sa pagbaba, sa pagbabalita. Nabuo ko na lahat yun. So, yun yung nagiging inspirasyon ko para ituro naman sa mga kabataan.
saludo kami sa lahat ng mga batang mamamahayag at sa kanilang mga mentors. Samantala, nakatakda namang gawin sa Carcar City mula July eight hanggang twelve ang National School Press Conference o N S P C sa temang Galing, Talino at Husay ng mga Batang Makabansa. Inaasahang magtatagisan ang iba't ibang aspiring student broadcaster mula sa mga nag-qualify na school sa buong bansa. Ako si Floyd Brens para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.